Hello. Magandang umaga po sa lahat. Ito po pala yung mga nakita ko ngayong araw na to. Ayan po, ito po. Bunga po yan siya. Sa bukid po yan siya. Ayan po. Hindi ko po alam kung anong klaseng bunga to. Pero bunga po ito. Ayan po. May ano pa siya ng mga langgam. Ayan po. Nano na ng langgam. At saka ito po. Ito, mga troso to siya, troso. Kumbaga mga kahoy po, yung mga ano. Pag nag-ano tayo yung nagpa-power saw tayo ng mga puno, ito po yan. Minsan po kasi sa puno, may mga nakausli na ano, kumbaga sadya. Yan yung tinatawag sa English na create elements. Yan po yun. Ito po yung troso, mga kahoy po na mahirap man ipaliwanag sa mga taong walang alam sa mga mutya, pero ito po talaga yung ano namin, kumbaga ito po yung hilig namin lahat sa mga mga kablog ko, mga mutya hunter, mga lihim ng karunungan, karunungan, mga vlogger ng mga mutya, sa lahat. Uh, ito po sa amin. Pero ako po, kinikilatis ko pong mabuti yung mga mutya ko. Lahat po, uh, may mga iga, iba po na ano, nanonood sa mga mutya ko. At saka kung ano yung mga klaseng mutya, doon po sila. Saka po nila sinasabi, mga itlog, mga ilog batis, yan po yun. Ito po pala yung ano, yung sampalok. Yan po, sampalok po yan. Hilaw pa po, kaya berde. May ano din po ako, kulay brown, ganyan. Tsaka ito po siya, ilog batis po yan. Yun yung ibig sabihin ng ilog batis, kumbaga may guhit siya. Tapos may mga ano, kumbaga guhit-guhit yan po siya. Yun yung tinatawag na ilog batis. At saka ito po, buto ng ano po. Hindi ko po alam kung anong klaseng buto yan siya. Hindi naman natin na pwedeng tawagin na ano, mutya yan ng ano, sampalok. Pero minsan, kasi may mutya akong sampalok na puti ganito. Berde po siya, kaya lang siguro ano. Pero karamihan kasi berde at saka brown yung sa akin eh. Pero ano, ewan ko kung nasaan na. Wala na siguro, naibigay ko na. Tsaka ito po yung kalamansi ko. Kalamansi ko po na green at saka puti po. Ayan po. Mutya ng kalamansi yan. At saka ito po, mutya. Mutya ko po. Ayan oh, nakuha ko po. Hindi ko po alam kung basta rabbit yan siya, parang daga. Ayan po.
Nakita ko po siya. Kulay puti po. Ayan po. Maraming salamat po sa lahat. At saka ito po pala yung ano, yun na nga sinasabi ko po. Bihira lang po kasi tao na bigyan ganitong mga klaseng mutya kasi po hindi naman sa limitado. Kumbaga, depende sa tao po. Kasi hindi naman po, hindi sa, naka, sa ano kasi dati may mga may mga nauna pa sa atin noon na sinaunang panahon na may kaalaman talaga sa mga ganito. Kumbaga, galing po yan sa mga elemento, kumbaga sa elements, kumbaga sadya na, yan, yan yung tinatawag na creates elements. Yun po yan. Kaya po, diyan ko po nababasa yung, yung mga, kumbaga mga sinaunang panahon. Kumbaga, kilala, habang binabasa ko po yan, kung ano po yung nakaibig sabihin yan, diyan ko po nababasa yung, yung mga, mga tao sinaunang panahon, yung mga tao na ano po, pero yung mga sinaunang panahon, pero sinasarili ko lang po kasi ayaw ko po, mahirap po kasi magkwento kung kumbaga sila kasi wala, si, kumbaga may alam man sila pero kulang pa sa kaalaman ko ba. Not, not trusted to be like, like to be tell it and everything what happening in this world. But me, I'm the one who knows and everything that knowing what people made it or make it. Yan po. Uh, sa Basilan kong mahal, salam alaikum. Sa Zamboanga, buenas tardes con todos, buenas dias, buenas noches. Baga sabi ko po, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Kumbaga sa Muslim, yaon Islamic, Arabic, uh, Bansang Moro, Islamic Arabic, Basilan kong mahal. Salam alaikum katan, hin mga tao, magsukul. Anak Mindanao, Marlene Inopia. Ayan po. Hindi ko po alam kung, kung ano, nagmamasahe po ako, pero hindi ko po alam na, kumbaga, may mga tiyuhin po akong manggagamot po talaga. Pero hindi ko po, tsaka lolo ko, hindi ko po alam kung manggagamot po kasi hindi ko po sigurado eh. Pero yung mga gamit na binibigay sa akin, kumbaga, kumbaga sila po ang lumalapit sa akin yung mga mutya. Kaya nga po minsan sinasabi ko po na mutya ng diwata. Kasi, kasi sa akin sila lumalapit eh.
Mga nababasa ko po, mga, mga kumbaga mga mga kapre, mga nuno, mga tinatawag na sa Bisaya, apo, agta. Yun po. Ibig sabihin nun, kumbaga, ang lola ko kasi, ano yung lola ko eh, yung nagdadasal, tapos may ginagawa siya sa mga ano, kumbaga, nag-uusok sa mga puno. Pero hindi ko po alam kung ano po yun. Pero mahirap man sabihin sa mga tao na ganun po. Pero hindi ko po kailangan sabihin yun. Kumbaga sinasarili ko na lang po ang lahat. Kasi sa mga nakakaalam, yan po. Hindi naman po ibig sabihin na sikreto. Kasi wala pong sikreto. Sa akin, walang sikreto-sikreto sa akin. Kahit tao, kaya ko pong basahin. Kung bato nga, kaya kong basahin, tao pa kaya. Paano na lang yung mundo? Kaya ko pong basahin yun. Maraming salamat po. Magsukul, buenas, uh, como, como hablada. Mm, muchas gracias. Uh, may, may buntag sa tanan o may hapon o may, may adlaw sa inyong tanan mga kabisayaan. Anak Mindanao, Marlene Inopia.